Saan tayo pupunta?
Mami.
Zoe, ano man nangyari sa'yo, ha? Tinatawagan kita, hindi kita makontak.
Mami, wala yung phone ko. Kinuha ni Tita Giselle.
Bakit naman niya kukunin yung cellphone mo?
Kasi ayaw nilang ipaalam sa'yo kung ano yung nangyari kanina sa police station.
Bakit? Ano man nangyari sa police station?
Mami, si Dax.
Oh.
Yung tao ni Balahadia, nagsalita na siya. Sinabi na niya na ikaw ang kumidnap kay Lolo.
What? Napakawalang hiya talaga. Papatayin ko yun eh.
Baka may makarinig sa'yo.
Napakalaking perang nahutot niya sa akin, tapos ilalaglag niya pala ako? Eh, ikaw, ano, tinuro ka rin ba?
Hindi nga eh. Yun nga yung pinagtataka ko.
Alam mo, hindi. Pasalamat ka na lang na absuelto ka.
Pero Mami, ikaw, paano ka?
Eh, you know, as long as they don't have any hard evidence against me, I'm safe.
Yun na nga eh. Ang sabi ni Dax, meron daw siyang ebidensya. Nasa kanya yung burner phone ni Balahadia. At Mami, nandun lahat ng messages mo.
What?
Ako na yung susi. Ako nang bahala dito.
Kailangan ko na tumakas.
Alam mo bang bawal magtago ang kriminal dito sa Apex?
As far as I know, wala pang case against my mom.
I can file a case against you for calling me a criminal. Kakasuhan kita ng libel.
Moira naman, paano ko sinasabing ikaw yung kriminal? Masyado kang guilty. Pero alam mo ba kung sino nagpangalan sa'yo? Yung kidnapper na kasabwat mo.
He's lying.
Paano siya magsisinungaling? Nandun ako nung kausap ka niya. Narinig ko ang pangalan mo, pati na rin ang nangyari kay Sir Pepe.
I don't believe you. Nag-iimbento ka lang.
Ako'y nabangga ng tao mo, kaya alam ko ang sinasabi ko. Di ba nga tinawagan ka niya? Nanghihingi siya ng pera sa'yo, pero hindi mo siya binigyan ng pera. Kaya kinanta ka niya. Alam mo, dahil sa kadamutan mo, malapit ka na makulong. Heinous crime pa naman ang kidnapping. Reclusion perpetua ang parusa. Alam mo ba kung anong tawag doon?
Karma.
Ikaw ang makakarma! If you think you can bring me down with the rest of them, ikaw ang babagsak, hindi ako!
Ang tapang mo pa rin, ano? Kahit na huling-huli ka na. Pasalamat ka. May respeto ko tong anak mo dahil doktor siya dito sa Apex. Dahil kung hindi, pinabitbit na kita sa mga guards papunta kay Giselle.
Sige, gawin mo!
Mommy! Mommy, please! Tama na! Mabuti pa umalis ka na lang.
That's right. Listen to your daughter. Kung ayaw mo mapaga ang pagkakakulong sa iyo,
Magkita tayo mamaya.